Bago pa man dumating ang mga Espanyol, may mga Pilipino nang may maunlad na pamahalaan at relihiyon. Alamin natin kung paano lumaganap ang Islam, kung paano nabuo ang pamahalaang Sultanato, at kung anong mahahalagang ambag ang iniwan ng ating mga kapatid na Muslim. Ano ang naiisip ninyo kapag nakikita ninyo ito? Bakit kaya may ganitong estruktura at paniniwala sa Pilipinas bago pa dumating ang mga Espanyol? Sa pagtatapos ng video lesson, ang mga mag-aaral ay inaasahang masusuri ang kasaysayan ng pagsisimula at paglaganap ng Islam sa Pilipinas, mauunawaan ang kahulugan at mga tungkulin ng Sultanato, mapapahalagahan ang ambag ng mga Muslim sa kultura, ekonomiya at lipunan ng bansa. Pinagmulan ng Islam. Pag-usbong sa Arabia. Nagsimula ang relihiyong Islam noong ikapitong siglo C E, Common Era, sa Mecca, Arabia. Itinatag ito ni Propeta Muhammad na nakatanggap ng mga pahayag mula kay Allah sa pamamagitan ng anghel na si Gabriel, Jibril. Ang mga pahayag na ito ang naging batayan ng Quran, ang banal na aklat ng mga Muslim. Ang salitang Islam ay mula sa wikang Arabe na ang ibig sabihin ay pagsunod o pagpapasakop kay Allah. Isang tawag para sa nag-iisang Diyos. Pangunahing paniniwala. Naniniwala ang mga Muslim sa limang haligi ng pananampalataya na gumagabay sa kanilang pamumuhay. Kinikilala rin nila ang mga propetang nauna kay Muhammad tulad nina Abraham, Moses at Jesus. Ngunit itinuturing si Muhammad bilang huling propeta. Pagdating ng Islam sa Pilipinas, kalakalan at misyonero. Bago dumating ang mga Espanyol, buhay na buhay na ang kalakalan sa pagitan ng mga pulo ng Pilipinas at mga karatig bansa gaya ng Malaysia at Indonesia. Sa pamamagitan ng mga rutang pangkalakalan sa dagat, kasama ang mga Arabong mangangalakal at misyonero, dumating ang Islam sa katimugang bahagi ng bansa. Mahahalagang katauhan. Tuan Masha'ika. Itinuturing na kauna-unahang nagpakilala ng Islam sa Sulu sa pamamagitan ng pagtuturo ng aral at pag-aasawa sa mga lokal. Sharif Makhdum, nagtayo ng kauna-unahang mosque sa Simunul, Tawi-Tawi, noong ikalabing apat na siglo. Ang mosque na ito, ang Sheikh Karimal Makhdum Mosque, ay itinuturing na pinakamatanda sa buong bansa.
Rajah Baginda, nagpatibay ng pamahalaang Sultanato sa Sulu. Nag-organisa ng pamayanan batay sa batas ng Islam. Sharif Kabungsuwan, nagpalaganap ng Islam sa Maguindanao at pinagtibay ang kapangyarihan ng relihiyon sa malaking bahagi ng Mindanao. Paglaganap ng Islam sa bansa. Mga rehiyong naabot, nagsimula sa Sulu Archipelago, lumawak sa Mindanao, Maguindanao, Lanao, at iba pang lugar, at nakarating sa ilang bahagi ng Luzon kabilang ang Maynila kung saan kilala ang pamumuno ni Raja Sulaiman. Noong bago ang ikalabing-anim na siglo, bago dumating ang mga Espanyol, tinatayang may malalaking pamayanang Muslim na matatag at maunlad sa pangangalakal, agrikultura at pamahalaan. Pakikitungo sa kalakalan at lipunan. Aktibong nakipagkalakalan ang mga Muslim sa mga Chino, Malay, at iba pang pangkat sa Asya. Naitatag nila ang mga pamahalaang pinamumunuan ng mga datu at sultan na may sariling batas at kaayusan. Ang pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa mga lugar na ito ay umunlad sa larangan ng ekonomiya at kultura dahil sa palitan ng kalakal at ideya. Pananatili sa kabila ng pananakop. Nang dumating ang mga Espanyol noong isang libo limang daan, hindi sila lubusang nagtagumpay na sakupin ang buong Mindanao at Sulu. Matatag na nanatili ang mga pamayanang Muslim at patuloy na naipasa ang kanilang relihiyon at kultura hanggang sa kasalukuyan. Mga paniniwala at gawain ng Islam. Limang haligi ng Islam. Five Pillars. Shahada. Pagpapahayag ng pananampalataya na walang Diyos kundi si Allah at si Muhammad, ang kanyang propeta sa Allah. Pagdarasal ng limang beses bawat araw na nakaharap sa Mecca. Zakat. Pagbibigay limos o bahagi ng kita para sa mahihirap at nangangailangan. Saum. Pag-aayuno tuwing buwan ng Ramadan. Isang panahon ng disiplina, pagninilay, at paglilinis ng kaluluwa. Hajj. Paglalakbay patungong Mecca kahit minsan sa buhay kung kaya ng kalusugan at pinansya. Ramadan. Isa sa pinakamahalagang tradisyon ng mga Muslim kung saan nag-aayuno mula pagsikat hanggang paglubog ng araw. Nagtatapos ito sa selebrasyong Eid al-Fitr, isang masayang araw ng pasasalamat at pagkakaisa ng pamilya at komunidad.
Ang pagdating ng Islam sa Pilipinas ay hindi isang biglaang pangyayari, kundi bahagi ng malawak na kalakalan at ugnayang kultural ng ating mga ninuno sa Asya. Ang relihiyong ito ay nagbigay ng pundasyon sa maunlad na pamahalaan at mayamang kultura ng mga Muslim na patuloy nating pinapahalagahan hanggang sa kasalukuyan. Kahulugan at pinagmulan. Ang Sultanato ay isang sistemang pampamahalaan at panlipunan ng mga Muslim na umusbong sa mga lugar tulad ng Sulu at Maguindanao noong ikalabing apat na siglo. Nakasentro ito sa pamumuno ng sultan na nagsisilbing pinuno ng pamahalaan, tagapagpatupad ng batas at gabay espiritual ng komunidad. Ang konseptong ito ay hango sa pamahalaang Islamiko sa gitnang silangan at timog silangang Asya na inangkop sa kultura ng mga katutubong Pilipino. Layunin ng sultanato na mapanatili ang kaayusan, mapangalagaan ang relihiyon at paunlarin ang kalakalan at kabuhayan ng kanilang nasasakupan. Katangian ng isang sultan. Upang maging karapat-dapat sa pamumuno, dapat taglay ng isang sultan ang apat na mahahalagang katangian. Bangsawan. Dapat nagmula sa dugong maharlika o marangal na angkan upang matiyak ang pagkilala at paggalang ng mga nasasakupan. Ilmawan. Kailangang may malawak na kaalaman sa Sharia, batas Islamiko, sa relihiyon at marunong sa wikang Arabe para epektibong makapangaral at mamuno. Altawan. Dapat may sapat na yaman upang masuportahan ang kanyang pamahalaan, mga nasasakupan, at mga programang pang-ekonomiya. Rupawan. Kinakailangang may mabuting kalusugan at matatag na pangangatawan upang makayanan ang responsibilidad, kabilang ang pamumuno sa mga digmaan at mahahalagang paglalakbay. Bukod sa apat na ito, mahalaga ring kilala ang sultan bilang makatarungan, marunong makinig, at may kakayahang magpanatili ng pagkakaisa sa lipunan. Estruktura ng pamahalaang sultanato. Ang sultanato ay may organisadong pamahalaan na maihahambing sa mga modernong gobyerno. Sultan, pinakamataas na pinuno. Siya ang nagpapatupad ng batas, tagapagtanggol ng nasasakupan, at nagsisilbing gabay espiritual. Siya rin ang kumakatawan sa pakikipag-ugnayan sa ibang kaharian o bansang karatig.
Raja Muda, itinuturing na tagapagmana ng trono, karaniwang anak ng sultan at sinasanay sa pamumuno mula pagkabata. Maharaja Adinda, kasunod ng Raja Muda na maaaring pumalit kung kinakailangan. Ruma Bichara, isang konseho o kapulungan ng mga datu at mayayamang pinuno. Sila ang tagapayo ng sultan sa paggawa ng batas, pagpaplano ng ekonomiya, at pagdedesisyon sa mahahalagang usapin. Wajir, pinuno ng Ruma Bichara at katuwang sa mga gawaing administratibo at pananalapi. Mulok Kahal, punong pandigma na namumuno sa mga hukbo at nagsisiguro sa seguridad ng nasasakupan. Raja Laut, pinuno ng hukbong dagat na nangangasiwa sa depensa sa baybayin at kalakalan sa dagat. Mahajara, tagakolekta ng buwis mula sa mga kalakalan at pantalan, mahalaga para sa kita ng sultanato. Ang pamahalaang ito ay may malinaw na tungkulin sa bawat antas na nagpapakita ng maagang anyo ng organisadong pamamahala sa Pilipinas bago pa man dumating ang mga Espanyol. Tarsila, batayan ng karapatan sa pamumuno. Ang Tarsila ay talaan ng lahi o genealogical record ng mga pamilyang may dugong maharlika. Ito ang nagsisilbing batayan upang mapatunayan ang karapatan ng isang tao sa pagiging sultan. Pinahahalagahan ito upang matiyak ang lehitimong pamumuno at maiwasan ang alitan sa pagmamana ng trono. Mga tungkulin at gampanin ng sultanato pangrelihiyon, pagpapatupad ng mga batas ayon sa Sharia at pagtuturo ng Islam sa mga nasasakupan. Pang-ekonomiya, pagsusulong ng kalakalan sa loob at labas ng Mindanao, pati na rin ang pangangalaga sa likas yaman. Pangdepensa, pagpapanatili ng seguridad laban sa mga mananakop at pirata. Diplomasya, pakikipag-ugnayan at pakikipagkasundo sa ibang pamahalaan at karatig bansa. Kahalagahan ng sultanato sa kasaysayan, nagsilbing matatag na pamahalaang lokal bago pa ang pananakop ng Espanya. Nagpanatili ng pagkakakilanlang Muslim at kultura ng Mindanao hanggang sa kasalukuyan. Nagbigay ng halimbawa ng pamahalaang nakabatay sa relihiyon, batas at pagkakaisa ng komunidad. Ang sultanato ay hindi lamang pamahalaang politikal, kundi isang sistemang nakaugat sa pananampalatayang Islam. Sa pamamagitan ng malinaw na estruktura, batas at pamumuno, napanatili nito ang kapayapaan, kaayusan at kasarinlan ng mga pamayanang Muslim, isang mahalagang bahagi ng pambansang kasaysayan at pagkakakilanlan ng Pilipinas.
Ang paglaganap ng Islam at pagtatatag ng Sultanato ay patunay na mayaman na ang ating kasaysayan bago pa dumating ang mga Espanyol. Ang kanilang kultura at pamahalaan ay nagpapatibay na ang mga Pilipino ay may sariling identidad at karunungan. Sa pag-unawa at paggalang sa relihiyong Islam at Sultanato, pinapalakas natin ang pagkakaisa at kapayapaan. Ang bawat kulturang Pilipino, Muslim man o Kristiyano, ay mahalagang hibla ng ating makulay na bandila. Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.